Ngayong araw mga bro, may gusto lang ako i-share sa inyo kung paano magbago ng set point gaya ng refrigerated container na Starcool. Kung mapapansin nyo, ang set point niya is negative 25 degrees Celsius. Punta lang kayo sa operation, tapos may makikita kayong set point. Enter nyo lang yung set point niya, tapos arrow up and arrow down lang mga bro. Bali, isi-set ko siya sa negative 25.5. Tapos enter lang mga bro. Kapag nag-initialize na siya, yun na, nabago na natin ang set point. Bali, punta lang tayo sa main menu. Check natin kung nagpalit na yung set point. Back lang natin yung X. Kung makikita nyo, negative 25.5. Tapos ang return niya is negative 25 na. Tapos kapag ibabalik na ito sa dati, ganun lang din operation. Click nyo lang yung operation. Tapos enter. Tapos arrow up, arrow down. Kung ibabalik natin sa negative 25, arrow up. Tapos enter lang. Kapag nag-initialize na siya ulit, okay na siya. Babalik na siya sa negative 25. Ganun lang mga bro ang pagbago ng set point dito sa Starcool unit na refrigerated container mga bro.